Lumipas na ang isang buwan, kahit papano nakalimot na si Sofia. Masaya siya na nakamove on na sa paglilimot sa kanya ni Adrian at nabalitaan din niyang malapit na tong ikasal kay Cassandra. Nalulungkot man siya dahil magkakaroon na si Adrian ng bagong asawa at pamilya, tanggap na niya basta masaya rin si Adrian. Sobrang laki na ng kanyang tiyan at hinihintay na lamang niya ang kanyang panganganak. Excited na siyang makita ang kanyang bunsong anak. Si Adrian na nagbigay pangalan para sa kanilang anak pero hindi na siya naalala ng kanyang ama, kaya siya at si Kuya Xander na lang talaga ang magmamahal sa kanilang anak. Nandito siya ngayon sa kanilang coffee shop. Nais sana niyang linisin ang lugar na to dahil ang dami niyang memories na naaalala sa lugar na yon. Pero hindi pumayag sila Attorney Elmer at ang kanyang best friend na si Elena dahil mahihirapan siya sa kanyang panganganak kung malayo o mag-isa lamang siya. Dahil hindi pa makapag-resign si Elena sa pinapasukan nito. Para kahit papano hindi siya mahirapan sa panganganak, naglalakad siya tuwing umaga at siya rin ang nag-o-open ng kanilang coffee shop. Bago dumating ang kanyang staff, malinis ng kitchen area. Naiinip din kasi siya na wala siyang magawa. Adrian's POV. Sa hindi kalayuan may dalawang mga matang nagmamatsyag sa mga kilos at galaw ni Sofia. Dalawang pares na mga mata, hindi na matiis ni Adrian na hindi makita ang kanyang asawa. Sobrang miss na niya ito. Malapit na ang kasal nila Cassandra at maisasakatuparan na nila Attorney Aragones ang plano nila para kay Cassandra at sa dati nito na nagnanakaw sa kanilang kumpanya. Hindi niya pinaprocess ang divorce si Sofia dahil palabas lang naman yun. At ngayon sinabi niya ng totoo sa kanyang daddy na plano lang lahat ng kanyang pagpapanggap na nagka-amnesia siya at ang pagkalumpo niya. Piniliwanag din niya ang mga plano nilang paghuhuli kila Cassandra at sa daddy nito. Naunawaan naman siya ng kanyang ama at humingi ng pasensya para sa pagkakahiwalay nila ni Sofia. Kaya narito siya ngayon para puntahan si Sofia at bantayan dahil sa sobrang namiss na rin talaga ang kanyang butihing asawa. Pero kailangan pa rin niyang magpanggap na walang maalala. Ang kagandahan, hindi niya na kailangang magpanggap na lumpo pa. Hindi na siya nagsabi pa sa kanyang best friend na si Elmer na pupunta siya sa coffee shop ni Sofia para masurpresa ito. Ayaw na rin niya itong maabala dahil busy ito sa panliligaw kay Elena. Katulad niya, nahulog ang loob nito sa kasimplihan at kabaitan ng dalaga. Kung sa ganda, may sinabi din ang best friend ni Sofia, kaya suportado niya si Elmer sa panliligaw kay Elena.
Araw-araw siyang nandoon para bantayan ang kanyang mag-ina, lalo na si Sofia dahil malapit na ang kabuwanan nito. At hindi siya makakapayag na si Dr. Leandro ang makakasama ni Sofia sa panganganak ng kanilang munting prinsesa. Nanggigigil na talaga siya sa doktor na yon. Gusto na talaga niyang saktan ang lalaki pero hindi pa panahon kaya kakalma na lang muna siya. Napakasipag talaga ng kanyang asawa. Pagkatapos maglakad-lakad para ma-exercise, ito pa nag-aasikaso at naglinis ng kitchen area. Pero nagsalubong kanyang mga kilay nang makilala ang papasok na lalaki sa coffee shop, ang kanyang karibal. Pero hindi niya pala ito karibal. Dahil alam niyang siya lamang ang nasa puso ni Sofia. Mukhang kailangan niya nang magpakilala sa mga ito para kabahan naman tong si Dr. Leandro. Inayos niya ang kanyang damit at sarili. Nakasuot lang ng puting t-shirt at maong pants. Simple pero komportable at nagmukha pa rin siyang modelo dahil ang gwapo niya sa kanyang outfit. Kinuha niya ang susi ng kotse at wallet at nilock na ang kanyang kotse. Naabutan niya na nag-uusap sila Sofia at Leandro. Umorder ang doktor ng kape at nilalambing ang kanyang asawa. Napatingin naman ang dalawa sa kanya at animo nakakita ng multo sa gulat, lalo na si Sofia na namilog pa ang mga mata. Pero agad ding nakabawi sa pagkagulat kaya humarap to sa kanya at binati siya bilang isang customer. "Good morning, sir. What's your order?" Formal na bati ni Sofia sa kanya. "Good morning. Can I order one cafe americano, miss? And two French bread?" Nakangiting wika ni Adrian. Napapansin niya na parang hindi na siya kilala nito. Pinanindigan na ba ng kanyang asawa na hindi na din siya kilala at nakamove on na sa kanya? "Okay, sir. 249, sir. Here's your receipt." Saad ni Sofia at inihanda ang mga order ng kanyang customers. Naupo si Adrian malapit sa counter upang matanaw si Sofia habang naghihintay. Ang galing na nito. Kahit wala ang mga staff, kaya niya nang mag-prepare mag-isa ng mga orders. Ang laki na ng tiyan nito dahil kabuwanan na nga niya. Si Doc Leandro naman nasa bandang entrance pero lumabas muna sandali para i-park ng maayos ang sasakyan nito. Habang pinagmamasdan ni Adrian si Sofia, may inaabot tong flavor ng kape sa cabinet at dahil nahirapang abutin yon, nawalan to ng balanse at muntik nang matumba sa sahig. Mabuti na lang maagap si Adrian kaya nasalo niya si Sofia. Dahil sa pagkagulat, nagulat si Sofia at sumakit ang kanyang balakang. Nagdatingan ang mga staff ng coffee shop at sumunod sila Elena at Attorney Elmer Aragones. "Beshi, anong nangyari?" Tanong ni Elena, nagmamadaling lumapit kila Adrian at Sofia. "Adrian, nandito ka pala?" Nagtatakang tanong ni Attorney Aragones at lumapit na din sa kanila. "Nawalan ako ng balanse at muntik nang matumba sa sahig. Mabuti na lang nasalo ko nitong customer natin. Pasensya ka na po, mister, at salamat." Paigik na sagot ni Sofia na nakahawak sa malaki niyang tiyan. Hinaplos ang kanyang balakang dahil sumakit talaga ito sa kaba at pagkagulat kay Adrian. "Ayos ka lang ba?" Nag-aalalang tanong ni Adrian.
Sofia, baby, anong nangyari sa'yo? Pag-aalalang tanong ni Leandro at lumapit kay Sofia at Adrian. Beshi, may dugo sa dress mo. Malakas ba pagkakabagsak mo? Pag-aalalang tanong ni Elena. Let me see, doktor ako. Maagap na sabi ni Doc Leandro. Doktor ka pero mas maiging dalhin na siya sa pinakamalapit na ospital. Sagot ni Adrian at agad na binuhat si Sofia at di pinadapo ang kamay ni Dr. Leandro. Oo, tama si Sir Adrian, tala na. Elena, ikaw na munang bahala kay Xander. Sasamahan ko lang si Sir Adrian. Pagsang-ayon na sabi ni Attorney Aragones. Okay, sige. Intayin niyo please ang beshi ko at ang baby princess namin. Pag-aalalang sabi ni Elena. Sobrang sakit na talaga. Napapikit na sabi ni Sofia. Let's go, Attorney Elmer. Nagmamadaling sabi ni Adrian sa kanyang abogado at mabilis naman itong pinaandar ang kanyang kotse. Si Dr. Leandro naman agad na sumunod sa kanila. Binilisan pa ni Attorney Aragones ang pag-drive ng sasakyan dahil namimilipit na sa sakit si Sofia. Sobrang mababakas na rin sa mukha ni Adrian ang pag-aalala. Sofia, okay ka lang ba? Malapit na tayo sa ospital, konting tiis na lang. Pag-aalalang sabi ni Adrian. Kaya ko pa naman tiisin. Naninigas lang tiyan ko, humihilab. Napapaigik na sabi ni Sofia. Ano? Humihilab? Manganganak ka na ba? Mas lalong kinakabahan na tanong ni Adrian, kaya pakiramdam niya siya pa ang ninenerbiyos kaysa kay Sofia. Ganito ba ang pakiramdam pag manganganak ng asawa? Malapit na po tayo si Adrian at Ma'am Sofia, magpa-park lang po ako. Natataranta ding sabi ni Attorney Aragones. Nang makapag-park na si Attorney Elmer, agad na rin siyang bumaba para buksan ang pinto at alalayan sina Adrian at Sofia na pagpasok sa emergency room. Ano pong nangyari? Tanong ng nurse na sumalubong sa kanila. Nag-bleeding po siya, nurse. Agad na sagot ni Adrian sa nurse. Okay po, ilagay niyo na siya sa stretcher at dadalhin po natin sa OB-GYN. Sabi ng nurse at mabilis na nangang dinala si Sofia sa OB-GYN para ma-check kung ano bang dahilan ng pagdurugo nito. Naiwan silang dalawa ni Elmer sa labas ng emergency room. Naupo na lang siya sa upuan doon. Tinapik naman ni Attorney Elmer ang balikat ni Adrian. Huwag kang masyado magpahalata. Kasama natin mamaya si Leandro. Baka mabista tayo. Paalala ni Attorney at ngumiti sa matalik na kaibigan. Oo, sige. May naisip na akong paraan para hindi masyadong halata. Pwede ko namang sabihin na lagi kong napapanaginipan si Sofia at may mga naaalala ko paunti-unti kaya pinipilit kong alalahanin. Sagot ni Adrian. Sa bagay, may mga ganong case naman na tulad mong nadisgrasya at nawala ang alaala. Matalino ka ata, pare. Nakangising saad ni Attorney Elmer. Nagmamadali namang tumakbo si Dr. Leandro papasok sa emergency room. Naabutan niya sa labas sina Adrian at Attorney. Kamusta si Sofia? Seryosong tanong nito sa dalawa.
Wala pa, naghihintay pa rin kami, sagot ni Attorney Aragones. Si Adrian hindi kumikibot, nakaupo lamang. Tahimik silang tatlo sa hallway at naghihintay ng nurse na lalabas para kamustahin si Sofia. Pero binasag ni Attorney Elmer ang katahimikan nang magtanong siya kay Dr. Leandro. Leandro, seryoso ka ba talaga kay Sofia? Binata ka naman at mayaman. Mas marami ka pang higit sa kanya na pupwedeng ligawan? Nagtatakang tanong ni Attorney Elmer. Oo, seryoso talaga ako. Kahit noon pa na single mom siya kay Xander. Nasaksihan ko kung gaano siya kabait at mapagmahal sa anak. Ang kasimplihan niyang nagustuhan ko sa lahat, lalo ng katapangan niya bilang single parent para lang maipagamot si Xander noon. Pero mas lalo ko siyang minahal ngayon dahil wala na siyang asawa. Divorced na at single mom na ulit. Ganito din noon ang sitwasyon namin. Ako ang palagi niyang kasama sa check-up kay Xander. Mahabang kwento ni Dr. Leandro at may konting pangiinggit kay Adrian. Ah, kaya pala gano'n na lang kalalim ang pag-ibig mo kay Sofia. Nakakabilib naman. Saad ni Attorney at hindi nagustuhan ni Adrian kaya siniko niya ang kanyang kaibigan. Tahimik lang si Adrian na nakikinig sa pag-uusap ng dalawa. Pero nasa kanyang isip na hindi siya makakapayag pang muli na malayo sa kanyang asawa at mga anak, kahit dulo ng daliri ng baby ni Sofia. Makalipas ang kalahating oras, may lumabas ng nurse at nagtanong sa kanila. Sino pong asawa o relative ni Miss Sofia? Tanong ng nurse sa kanila. Mabilis namang tinaas ni Adrian ang kanyang isang kamay at sumagot sa nurse. Ako po ang asawa, nurse. Malakas sa sagot ni Adrian at lumapit sa nurse. Pero sumunod si Leandro at hinawakan ang braso ni Adrian para pigilan to sa pagpasok sa emergency room. Adrian, alam nating lahat na divorce na kayo at single na ulit si Sofia. Mariing sabi ni Dr. Leandro. Oo, divorced na kami, pero ako pa rin ang ama ng pinagbubuntis niya. Kaya ako pa rin ang asawa at relative niya. Kaya huwag ka nang pumapel dahil may naaalala na ako kahit papano. At unti-unti nang bumabalik ang memorya ko. Aroganteng sagot ni Adrian at inalis ang kamay ng doktor sa braso niya. Agad siyang sumunod sa nurse para makita ng kanyang asawa dahil nag-aalala na siya sa kanyang mag-ina. Sumenyas naman si Attorney Elmer na tumigil na silang dalawa at napailing na lamang. Alam niyang galit na din si Adrian sa doktor at nagsiselos. Tinanguan naman nito ang doktor. Nakapasok na sa loob si Adrian at agad niyang tinabihan si Sofia. Hindi niya alam kung tulog ba ito o nakapikit lamang. Nurse, okay lang po ba siya o may nangyari po ba sa baby namin? Nag-aalala niyang tanong. Okay lang po siya, mister. Nagpapahinga lang po. Parating na rin po si Dr. Bagon o bigay ni po ni ma'am. Sagot ng nurse at nagpaalam na lalabas na muna. Sige, salamat. Hintay na lamang namin si Dr. Bagon. Love, kumusta na? Pabulong na tanong ni Adrian at hinagkan ang noo nito.
Hinawakan niya rin na mahigpit ang isang kamay nito. Nilapit niya ang kanyang tenga sa tummy ng kanyang asawa para marinig ang baby nila. Hinaplos niya rin ito at pinakiramdaman at nagulat siya nang sumipa ito kaya natawa siya ng malakas. Narinig ni Sofia ang boses ng baritonong tumatawa. Kinilig siya nang makita ang mukha ni Adrian na nilalaro ang kanyang tiyan dahil kung saan tong parte humihimas, sumisipa naman ang baby nila kaya tuwang-tuwa ang dating asawa. Nananaginip lang ba siya at kasama niya ito ngayon? Napalingon silang dalawa nang pumasok sa silid si Doktora Bagon para i-check si Sofia at ang kanilang baby. Hi, Miss Sofia, kamusta? Pagbati ni Doktora Bagon. Hello po, Doktora Bagon. Nag-bleeding po ako kanina. Kinakabahan po ako ngayon. Daing ni Sofia sa kanyang doktor. No need to worry, my dear. And who's this guy beside you? I thought your husband divorced you. Nagtatakang tanong ni Doktora Bagon. Tumayo naman agad si Adrian at nagpakilala kay Doktora. Hello, Doktora Bagon. I'm Adrian Monteverde, father of her child. Mariing sabi ni Adrian. Okay, I know you, Mr. Bagon. Nakangiting sabi ng doktora kay Adrian at ngumiti. Doktora, manganganak na po ba ako? Kinakabahang tanong ni Sofia. Let's see, mag-ultrasound ka muna. Sagot ni Doktora Bagon. Pinakuha na ni Doktora Bagon ang gagamitin para sa ultrasound ni Sofia at sinimula na ang ultrasound kay Sofia. Are you ready, Daddy Adrian, to see your daughter? Pagbibirong tanong ni Doktora kay Adrian. I'm quite nervous. I can't explain, but I'm so excited. Nakangiting sagot ni Adrian at hindi maalis ang ngiti sa mga labi nito. You, Mommy, just relax. Start na po tayo. Ani ng doktora kay Sofia at pinahiran na ng gel ang tiyan ni Sofia at nakita na ng kanilang baby Summer sa monitor. Mommy, Daddy, this is the head of your baby girl. Then the face, wow, ang tangos ng nose. Pagturo ni Dr. Bagon sa katawan ng kanilang baby. Doc, ang ganda ng anak ko at ang likod. Is she healthy, Doktora? Kinikilig na sabi ni Adrian na naluluha pa habang tinatanong kung healthy ba ang kanilang munting prinsesa. Yes, very healthy. At nakaposisyon siya kaya anytime, ready na siya to see the outside world. Healthy ang baby niyo kasi mabait at masunurin si Mommy Sofia. Iniinom niya ang vitamins at kumakain ng fruits and vegetables. Sagot ni Doktora. Ang bilis niya pong lumaki, Doktora. Hindi po ba ako mahihirapan sa pagluwal sa kanya? Si Kuya Xander niya kasi maliit lang po ng baby. Seryosong tanong ni Sofia.
Pwede ka naman via cesarean kung di mo talaga kaya mag-normal delivery, sagot ni Dr. Bagon. Pero doktora, mahal po yun, di ba? Baka kulang lang pong ipon ko para sa panganganak ko kung via cesarean ako. Nag-aalalang tanong ni Sofia dahil hindi pa ganoon kalaki ang naipon niya para sa kanyang panganganak. Sofia, I'm your husband and the father of your child. Why are you two worrying about the expenses? Remember, I am Adrian Monteverde, CEO of Monteverde Group of Companies, a billionaire and a business tycoon. Inis na sabi ni Adrian. Natatawa namang napatango na lamang si doktora sa inakto ni Adrian. Alam kasi ng doktora ang mga pangyayari sa buhay nila Sofia. Of course, you can pay the bills, Mr. Monteverde. So Sofia, you don't need to worry. Nakangiting sabi nito. Nagkatingin na lamang silang dalawa at napangiti si Adrian sa kanyang asawa at muling hinagkan nito ang noo ni Sofia at nagpasalamat. Pinagmamasdan lang ni Sofia si Adrian na nakangiti sa kanya. Hindi niya namalayan tumutulo na pala ang kanyang mga luha at naiiyak na lamang siya. Mahal ko, bakit ka naman umiiyak? Ako ang magbabayad sa lahat ng mga expenses sa panganganak mo. Nag-aalalang sabi ni Adrian sa asawa. Bakit ka narito? Naka-move on na ako, Adrian. Unti-unti na akong nakakabangon sa pagkawala mo sa buhay namin. Di ba ikakasal ka na kay Cassandra? Saad ni Sofia. Pabayaan mo lang siya. Ilabas niya ang sama ng kanyang loob. Ganyan talaga kapag buntis. Emotional siya, Mr. Monteverde. Lalo na sa sitwasyon ninyo ngayon. Paliwanag ni Doktora Bagon. Sorry na, mahal ko. May mga naalala na ako kahit papano. Every night kitang napapanaginipan. Tapos may mga nakikita akong mukha ng bata at ikaw. Kaya madalas akong nasa coffee shop at nagtatanong din ako kay Elmer. Paliwanag ni Adrian at niyakap niya na mahigpit ang kanyang asawa. Mabuti naman at naalala mo ng asawa mo. Huwag mo lang pilitin, kusa na lang babalik yung memorya mo. Pagkaubos ng swero niya, pupwede na siyang umuwi. Sofia, huwag ka na masyadong ma-stress at maisip kasi nararamdaman din niya ng baby mo. Mauna na muna ako sa inyo, ha? Ibibigay ko lang sa nurse sa mga gamot mo. Paliwanag ni Doktora Bagon at umalis na. Salamat po, Doktora. Sagot ni Sofia. Thank you, Doktora Bagon. Wika din ni Adrian. Tinitigan lang ni Sofia si Adrian at nagtataka siya kung ano ba tong ginagawa niya. Paano kung di na naman siya maalala nito? Baka hindi niya nakayanin. Lalo pa't manganganak siya. Mahal ko, di ba nangako ko sa'yo na kahit anong mangyari, ako ang kasama mo sa panganganak kay Baby Summer? Pilit ko pa rin inaalala lahat kaya tulungan mo ko, mahal ko. Maayos natin lahat ng problema natin. Pakiusap ni Adrian sa kanyang asawa at umiyak siya habang hawak ang mga kamay nito.
Alam mo na kahit kailan hindi kita iniwan. Lagi kang nandito sa puso ko. Wala kang kapalit kasi nag-iisa ka lang dito, Adrian. Sagot ni Sofia at yumakap na mahigpit sa kanyang asawa. Iniyak niya lahat ng sakit at pait na naranasan niya. Niyakap na mahigpit ni Adrian ang kanyang asawa at paulit-ulit siyang humingi ng tawad. Alam niyang sobrang hirap ang nararanasan nito. Emosyonal to pero tinago niyang lahat dahil ayaw niya nang makaabala pa ng ibang tao. Basta pangako ko sa'yo, aayusin ko lahat ng problema natin para mamuhay na tayo ng tahimik kasama ng mga anak natin, saad ni Adrian. Aasahan ko yung mga pangako mo sa akin. Sana hindi mo ako biguin, mahal ko. Wika ni Sofia at yumakap muli sa kanyang asawa. Bumitaw na sila sa isa't isa at hinawakan ni Adrian ang mukha ni Sofia at ikinulong siya sa kanyang mga palad. Salamat, mahal ko, sa pagsasakripisyo mo para sa pamilya natin. Makakabawi din ako sa'yo. I love you. Naiiyak na sabi ni Adrian. Kaya kong gawin ang lahat para sa pamilya natin, sagot ni Sofia. Alam ko, kaya nga ikaw ang pinili ko na maging ina ng mga anak ko. Nakangiting saad ni Adrian. Anong gusto mong kainin? Gabi na, ibibili kita. Bukas na tayo ng umaga umuwi. Tanong ni Adrian. Gusto ko lang magpahinga at katabi ka lang. Kung pwede pa, baka hanapin ka ni Cassandra. Nag-aalalang sabi ni Sofia. Siyempre, sasamahan kita dito. Babantayan kita habang natutulog ka, mahal ko. Pero kailangan mo pa rin kumain. Bababa ako saglit para pabilihin si Elmer. Ani Adrian at bumaba na muna para puntahan si Attorney Elmer. Ang pagkalito at agam-agam ni Sofia ay napalitan ng saya dahil nakakaalala na pala ang kanyang asawa. Sana nga tuloy-tuloy na ito. Pero bago man lamang lumabas ang kanilang munting prinsesa ay maayos na ang kanilang pagsasama. Nasa parking lot na si Adrian at hinahanap ang kanyang best friend para makisuyo na bumili ng pagkain nila. Nakatalikod to sa kanya at merong kausap sa cellphone nito. Iniintay ko pa si Adrian para malaman ko rin kung ano ang nangyari kay Sofia. Kamusta kayo dyan ni Xander? Tanong ni Attorney Elmer sa kabilang linya. Ahem, pare? Tumikhim si Adrian mula sa likod nito. Humarap naman sa kanya si Attorney Elmer. Nandito na si Adrian, gusto mo ba siyang kausapin para kamustahin ang best friend mo? Tanong niya sa kausap. Pare, kakausapin ka ni Elena. Makikibalita siya sa kalagayan ng best friend niya. Saad ni Attorney Elmer at iniabot ang kanyang cellphone kay Adrian. Sige, kakamustahin ko rin ang anak ko. Sagot ni Adrian kay Attorney Elmer. Hello, Elena? Tanong ni Adrian sa kabilang linya. Adrian, kamusta na si Sofia? Manganganak na ba siya? Nag-aalala na kami.
Sunod-sunod na tanong pa ni Elena kay Adrian. Hindi pa po siya manganganak. Okay naman siya, Elena. Kamusta si Xander? Pwede ko ba siyang makausap? Sagot ni Adrian kay Elena. Mabuti naman. Adrian, please, pakialagaan mo naman ang beshi ko at ang munting prinsesa natin. Ibibigay ko na kay Xander. Sagot ni Elena at ibinigay na kay Xander ang cellphone niya. Oo naman, salamat. Saad ni Adrian. Hello po? Pagbati ni Xander sa kabilang linya. Hello, Xander. Si Daddy Adrian to. Kamusta ka na, anak? Miss na miss ka na ni Daddy. Naiiyak na tanong ni Adrian sa panganay niyang anak. Daddy Adrian, miss na po kita. Sagot ng bata sa kanyang ama. Bukas pag-uwi namin ni Mama, magkikita na tayo. Magpakabait ka kay Tita Ninang mo, ha? Payo niya sa kanyang anak. Opo, Daddy. Behave po ako. Hihintayin ko po kayo bukas ni Mama. Sagot ni Xander. Bye, anak. Ibibigay ko ng cellphone kay Tito Elmer mo. Paalam ni Adrian sa kanyang anak. Bye din po, Daddy. Alagaan niyo po si Nanay Sofia at ang aking little sister. Pagpapaalam din ni Xander sa kanyang ama. Hello, Elena. Tawag ako ulit mamaya ah. Usap lang kami ni Adrian. Paalam ni Attorney Elmer at ibinaba na ang kanyang tawag. Kamusta, pare? Si Sofia, anong status niyo? Tanong ni Attorney Elmer sa kaibigan. Maayos ng kalagayan niya at okay na rin kami. Napag-usapan na namin ang mga problema namin. Nahihirapan na din ako, pare. Sobrang naaawa na ako sa asawa ko. Sana matapos na tong plano natin para maipakulong na sila Cassandra at ang ama nito. Mahabang sagot naman ni Adrian. Matatapos din ang lahat ng to. Mananagot din ang dapat managot. Kalmadong sagot ni Attorney Elmer at tinapik ang balikat ng kaibigan. Maaari ba ako makisuyo sa'yo? Magpapabili sana ako ng pagkain natin eh. Magpahinga ka na din. Bukas mo kami balikan ng umaga. Kailangan pa kasi maubos ang swero ni Sofia bago siya ma-discharge. Pakisuyo ni Adrian sa kaibigan. Oo naman. Sige, alis na ako para makikain na si Sofia. Tawag ako pag nakabalik na ako, pare. Sagot ni Attorney Elmer at umalis na. Salamat, pare. Wika ni Adrian at muli nang bumalik sa silid ni Sofia. Maging maayos na kaya ulit ang pagsasama ni Adrian at Sofia? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po.